So what's up? Ngayon sasabihin ko sa inyo ang ilang mga bagay o ang 10 mga bagay na madalas na nagugustuhan ng isang babae sa isang lalaki. Kaya kayo mga boys, kung gusto nyong malaman ang lahat ng ito, tapusin nyo yung video mga kamamay. Makakatulong ito upang magustuhan kayo ni crush, magustuhan kayo ng taong gusto ninyo. Okay, so huwag na natin patagalin, umpisahan na natin. So number 1 mga kamamay, kailangan malinis po ang inyong buhok. Okay, pag sinabing malinis ang buhok, kailangan naka-proper haircut, laging clean cut ang gupit. Ayaw nila nung mga mohawks, ayaw nila nung masyadong stylish ang gupit. Okay, yung simpleng malinis ang tabihan, basta walang sumasayad na buhok sa tabihan, sa tenga, maayos na po yun sa kanila. Basta malinis ang inyong gupit, clean cut sa madaling sabi. It's a big point para sa mga babae, mga kamamay. Okay, so lagi kayong magpagupit every 3 weeks. Ugaliin nyo na magpagupit, makakatulong yan upang makatch up ninyo ang atensyon ni crush. Okay, o nung babaeng gusto ninyo. So pangalawa mga kamamay, yung inyo pong scent. Okay, yung amoy po ninyo mga kamamay. Yung amoy ninyo, napaka-sensitive ng ilong ng mga babae. Tandaan nyo yan. Okay, kahit hindi kayo kagwapuhan, kahit hindi ganong kagandang lalaki kayo, basta naamoy nila at dumaan kayo, naamoy nila at nagustuhan nila yung fragrance ninyo o yung amoy ninyo, hahanap-hanapin na kayo ng mga yan. Okay, eto tips lang ano, magkaroon kayo ng signature na pamango. Okay, pag sinabing signature na pamango, yun lang ang inyong gagamitin in the long run. Huwag kayong pabago-bago, baka mamaya ang pamango ninyo, bambini, baka ang pamango nyo, juicy. Naku po, hindi po pwede yan. Panchicks yan mga kamamay. Hindi po pwede yan na pwede nyong gamitin. Pwede nyong gamitin kung kayo is may mga asawa na, pero dahil itong video ito is para sa mga binata na tinutulungan natin na makaakit ng isang babae. Kailangan yung pamango ninyo, yung bang pang ano pang masculine type. Ibig sabihin, nakakalalaki ang amoy. At talagang pag naamoy kayo ng babae, yun agad ang hahanapin nila. Kahit hindi kayo nila nakikita, basta pag dumaan kayo at naamoy nila kayo, maaamoy nila yung tinatawag na signature na amoy ninyo. Okay? So tips lang yan, huwag pabago-bago ang pamango. Kung meron kayong pamango ginagamit, yun na lamang ang inyong gamitin. Okay? Number 3, bibig. Okay? Ang bibig dapat, lagi kayo nagtututbrush. Ayaw nila nung mabahong hininga. Kailangan ugaliin nyo na mag-brush, brush, brush kayo 3 times a day.
Okay, ugaliin nyo na pagkakakain, mag-toothbrush agad kayo. Huwag niyong hayaan na maamoy yan ni crush, huwag niyong hayaan na maamoy yan ng taong gusto ninyo. Kasi once na ang isang babae is na turn off ng isang beses, hindi na kayo papansinin yan. Okay, so next, marunong makisama. Ito mahalaga din to mga kamamay. Kailangan, ayan nga ano, pagka nagkita kayo, kailangan marunong ka kung paano i-approach yung babae, paano kakausapin yung babae. Marami sa ating mga lalaki, magaling lang sa chat, magaling lang sa text, magaling lang sa video call. Pero bakit pag nagkita sa personal, bakit pag nagkita sa isang mall, sa isang restaurant, kumain ng sabay, nag-date, hindi na makaimik? Okay, aminado kayo mga lalaki, ganyan kayo. Pero sana kung anuman kayo sa text, sa chat, sa tawag, ganun din sana ang inyong pakikisama pagdating sa personal. Okay, baka mamaya magkikita kayo tapos nag-ML lang kayo. Kung ano-ano ginagawa ninyo, kailangan bigyan nyo ng panahon, ng oras. Ipakita nyo na naa-appreciate ninyo yung precious time nung babae na ibinigay sa inyo. Mahalagang mahalaga yan, mga kamamay. Number 5, kailangan may sense of humor ka. Pag sinabing sense of humor, para sa mga torpe dyan na nanonood ng video ko, kailangan meron kang isang ugali na masiyahin. Okay, yung bang nagjo-jokes ka, na talagang bumabanat ka, na hindi naman corny at OA ha. Baka mamaya sobrang OA mo naman, hindi rin papasa yan sa kanila. Kailangan be normal ang iyong pagiging sense of humor mo, o yung sense of humor mo kailangan normal at natural. Okay? So next, mabuting kalooban. Kailangan meron kang mabuting kalooban na kailangan mo siyang pakitahan ng maayos. Okay, baka mamaya unang-unang pagkikita niyo pa lamang kung ano-ano nang ipinakita mong ugali. Oo, dapat ipakita mo talaga kung ano yung ugali mo. Pero sana meron kang mabuting kalooban para sa kanya. Kasi bakit mo siya bibigyan ng interes o ng oras kung hindi ka naman interesado, ipakita mo. Kung interesado ka, interesado ka sa kanya. So, 7 mga kamamay, sweetness. Kailangan may sweetness ka din. Hindi po pwede na basta ka lang seryoso dyan, oo ganyan, sobrang seryoso mo. Kailangan may sweetness ka rin. Lagyan mo din ng lambing. Okay, alalahanin mo siya, tanungin mo kung kumain na, kung anong ginagawa niya, kung gusto niya bang lumabas next week, yung mga ganyan ba, ano? So, dalhan mo minsan ng mga milk tea, ng mga burgers. Alam mo mga babae, they are fan of eating. Kaya yung bigyan mo sila ng pagkain, McDo, i-take out mo sila, bigyan mo sila sa bahay pag bumibisita kayo, napakalaking pogi points nun para sa inyong mga lalaki. Makakatulong yon. Next, dapat may isang salita. Pang number 8, dapat may isang salita. Baka mamaya ang dami mong pangako, ang dami mong sinabi, tatawag-tawag ka, okay sige mamayang 5 p.m. pupunta ako dyan, tayo ay magmo-movie marathon, tayo ay lalabas kakain. Tapos pagdating sa kaarawan na yun o sa oras na yun, Pasensya ka na nga, hindi ako makakapunta kasi may something na dapat akong unahin kasi yung mga friends ko, niyayaya akong mag-ML. So pasensya ka na, next time na lang. Wag na wag niyong gagawin yon. Kailangan kapag ka sinabi nyo na pupunta kayo, pupunta kayo kahit kasalubong nyo si Satanas sa daan. Pumunta kayo, mahalaga mahalaga sa kanila yan. Kailangan may isa kang salita. Okay? So number 9, family-oriented. Kailangan family-oriented ka. Okay? Kung ano man yung sinasabi sa'yo ng magulang mo, ng pamilya mo, sundin mo. Okay? So, for example, meron kayong simba sa susunod na linggo, tapos nag-set kayo ng lakad. Pwede mong i-cancel yung lakad ninyo nitong babaeng nililigawan mo o ng babaeng pinopormahan mo, sabihin mo, pasensya na, kailangan ko lang unahin itong pamilya ko kasi meron pala kaming lakad sa araw na to. Mauunawaan niya yon kasi advance mag-isip yung mga babaeng ganyan. Mas nakukuha nila yung atensyon ng isang lalaki kung lagi niya pinagtutuunan ng pansin yung kanyang pamilya. Kasi naiisip ng babae na kapag ka sila yung nagkaroon ng pamilya, uunahin niya rin yung magiging pamilya niya gaya ng ginagawa niya ngayon. So dapat family-oriented kayo. And last, masipag. Kailangan masipag kayo. Huwag niyong ipakita sa kanya na tatamad-tamad kayo. Hindi kayo naghahanap ng trabaho. Okay? Wala kayong ginagawa sa buhay kundi tumambay. Okay? Lahat ng tambay dyan, gumising kayo. Kailangan nyo maging masipag sa araw-araw. Kung kayo naman is walang nililigawan, walang napupusuan, well, dyan na kayo, tumambay na kayo. Pero kung kayo man is may nagugustuhan, okay, may napupusuan, well, ipakita nyo yung dedication nyo sa pagtatrabaho. Ipakita nyo na kaya nyo silang pakainin, bigyan ng magandang buhay. Yan ay true sa pagsisipag. Okay? So, yan yung 10 bagay na kailangan meron ng isang lalaki o kailangan na meron ka para magustuhan ka at makuha mo ang atensyon ni crush. Okay? So, napaka-simple lang yan, napaka-konti lang yan. Hindi ko na nga sinama pa yung iba kasi alam ko masyado nga haba ang video. Okay? So, sana makatulong yung simpleng tips na yan pagdating sa mga lalaki na gustong mapansin ni crush. Okay? Simpleng mga tips lang yan. And if you have your requested topic about sa mga ganito, pwede nyo pong i-comment sa baba. At pag nabasa ko yan, pipilitin kong kumuha or ilista lahat ng pupwedeng makatulong na tips sa inyo, sa inyong gustong topic na yan. Okay, asahan ko yung gusto mong topic, baba mo sa comment section, at if gusto mo yung topic na ganito, just click the subscribe button, notification bell, and join button. Okay? So hanggang sa muli mga kamamay, magkita-kita pa tayo sa mas marami pang video na gagawin ko. So sa ngayon, paalam.